Alright, mga kapuso, summer season at isa sa mga usong sakit daw pagdating ng summer ay ang balisawsaw. At para mas maliwanagan tayo tungkol dyan, makakasama natin si Doctor Brilio Vitug Vargas, isang urologist from the Center for Urologic Health, Incorporated. Good morning po, Doc.
Magandang umaga po.
Ayan, good morning. Ayan, thank you po, Doc. Ayan.
Magandang umaga po sa lahat ng nanonood nitong Unang Hirit.
Ayan. Doc, sabi nila kapag mainit daw ang panahon, ayan, papakita natin. May mga artista kami na talagang binayaran po namin tumato para umarte talaga. Tingnan nyo naman, pag mainit daw ang panahon, ay, init na init, oh. Yan. At saka si Monica din. At syempre, bukod pa daw dyan, <laughs> bukod pa daw dyan, o pati legs ni Monica, mainit. Yung pag-upo daw sa mainit na upuan, lalo na, alam ko yan, pag semento eh. Pag umuupo daw dyan, yan na nagiging cause ng balisawsaw. So tama po ba yung bali-balitang yan at paniniwalang yan, Doc?
Actually, um, medyo misconception yon, pero meron rin konting truth dahil, so, dahil sa mainit, body heat yon, magkakaroon na madadagdagan ng body heat kung kulang ka sa tubig,
Oh! Ah.
mararamdaman mo yon kung kulang ka sa tubig.
All right, all right. And sinasabi na ito yung mga remedyo na pwede daw gawin. Nagtatali ng basang sinulid si Tony Pet sa kanyang baywang para daw makatulong dun sa balisawsaw. Ito yung syempre paniniwala na ng mga mas nakakatanda sa atin yan, I assume. At ito yung paggamit ng basang tuwalya, pipigain yan, tapos noon ilalagay dun sa iyong bandang tiyan. Ayun. Nakaka-relieve ba o nakakatulong yung mga yan?
Uh, yung pagbasa ng ano ng puson, pwede pa dahil siyempre mapa, ma, yung heat mapapalitan ng cold, di ba?
Pwede pa. Right, right.
Pero yung mga sinulid, mga asin, nako, yung asin sa pusod, ma, mukhang walang basis yun.
Tsaka asin. Asin sa pusod. Wala talaga.
Walang scientific basis yun.
And speaking of scientific, ano ba ang scientific name ng balisawsaw? Ba, tayo mga Pilipino lang ba may ganito?
Actually, iba-iba yan. Kung ano natin sa English yan, dysuria o difficulty of urination, pwede rin pollakiuria o madalas na konti-konting umihi.
Okay. Right.
Iba-ibang ano yan, definition, dahil ang balisawsaw, simptomas yan
Sintomas ng?
ng mga, mga different na sakit.
Ano-ano yung mga posibleng sakit pag meron kang balisawsaw?
Sa, uh, madalas yan sa pantog. Pwede rin yan sa bato na.
Ah. Oh my. Naku, eh, dapat pala pag ganun, Doc, anong ma mainam na solusyon para maiwasan yan?
Ang number one solution na palagi, palagi namin mga urologists sinasabi sa pasyente is uminom ng maraming tubig.
Ayun, oh. Wow, bigyan naman ng commercial tong dalawang to.
Yan, yan ang tama.
Look at the... Wow! Grabe! <laughs> Mas na-cool down yung body niya. So drinking lots of water, very important. Pero once you already have the balisawsaw, you have, may sakit ka na nun. It's already a symptom.
Meron na, simptomas yun ng isang sakit.
So see a doctor na.
No. Ah. Uh, mas maganda, mas magandang magpatingin na sa isang doktor, tapos mag, mag-basic is magpa-urinalysis.
Mas maganda. Mas mainam. Yan.
That's yun.
Ayun ang pinaka-basic. Maraming salamat po sa inyo, Doctor Vargas. Ayan po mga kapuso, ha. Medyo sana po ay nabigyan kayo ng kalinawan tungkol dito sa sikat na balisawsaw na ito. And of course, ang sagot sa lahat, lalo na ngayong summer, drink more water. Babalik po kami.